Isang magandang oras sa lahat at welcome po mga kabida sa aking channel. Ang inaantay na lang daw ngayon ano, ni Mayor Magalong eh ito hong imbitasyon, okay, mula po sa House of Representatives at maging sa Senado. Kasi hanggang ngayon po mga kabida, eh wala ho siyang natatanggap po na imbitasyon ano, para ho humarap po dito sa mga mambabatas po natin. Ano po. Pero wala hong problema sa kanya, no, mga kabida, anytime, ano, dadalhin niya ito hong kanyang mga dokumento at ebidensya laban ho dito sa mga uh, sangkot daw na mga kongresista po mga kabida, ano po, no? Okay? Hindi ho siya mag-atubili ho na pangalanan po ito. Okay? Kasi nung tinanong po siya ni Pinky Webb kung handa po siyang pangalanan po mga kabida, no? Kung sino-sino ito hong mga mambabatas, ano, nasangkot daw dito sa kickback. Okay? Kickback ha, mga kabida, hindi pa po kasali yung uh, contracting po, ano, meaning may mga sinasabi kasing mga mambabatas na meron pong kontrata, no? At the same time, contractor po mga kabida sa mga proyekto po ng gobyerno, ano po, no? Eto, pakinggan muna natin ito hong panayam po mga kabida ng Bilyonaryo News Channel, ano, sa pamamagitan po ni Miss Pinky Webb kay Mayor Benji Magalong. Narito po.
Sino ho ba ang pinaka malaking kickback ang nakukuha?
Alam mo, pag tinanong mo sa House of Representatives, alam na alam nila kung sino. Alam nila.
Alright.
Nagmamaang-maangan lang sila. Pero alam nila. Ang nakakalungkot dito, bakit parang takot silang banggitin yung pangalan niya? No? Kaya nga gusto ko na humarap dyan sa House of Representatives, dyan sa inquiry nila para, para banggitin ko yan eh.
Have you been invited to the House hearing or were you even invited in the Senate hearing, sir?
Yeah, lagi nga nila akong hinahamon dyan sa House of Representatives pero wala naman silang pinapadala ng notice. And besides, kung nakatanggap naman ako ng notice, you know, with all due respect to the House of Representatives, of course I will attend. Ganun din yung sa Senate, wala naman ako natatanggap na any notice whatsoever that uh, I will attend the uh, Senate hearing.
So you're ready, sir, uh, whether it be the Senate or the House.
Yes, yes, I will attend definitely kung makatanggap ako ng notice.
Mayor, ang sabi po sa House, um, kung kayo po ay iimbitahin, kaila, uh, maganda po mag- magdala kayo ng mga dokumento and name names. Um, is this something that you will be able to do in the event that you are invited and you show up, sir?
Well, uh, you know, uh, sabi ko nga ako eh, um, that would depend on their, I will reveal everything. That would depend on their questions. But what is important here is, uh, sabi ko nga, they should not treat me as an accused. They should treat me as a resource person.
Mm-mm.
They should allow me to present my, uh, you know, deliver my presentation and my message or manifestation.
Sa presentation, sir, um, would you be able to present documents that will point to corruption doon po sa stakeholders, whether it be politicians, the D P W H or contractors? If you were to present that in, in the House hearing, ito po ba makakapagturo na?
Absolutely.
Okay, go ahead, sir.
Yeah, absolutely. Yes, yes, Pinky, absolutely. Uh, Siyempre, yun naman ang gusto nila makita, di ba? Uh, useless lang naman kung magsasalita lang ako corruption without any, presenting anything. So I need to present uh, some proof that there's uh, you know, massive corruption that is happening in various projects of the D P W H and also especially through sa flood control.
Mm-mm. Ready na po kayo doon? Handa na po kayo doon?
Yeah, handang-handa na kami doon. Kaya naghihintay na lang nga ako eh ng tawag nila.
Opo. Mayor, um, will you be able to name names? Sabihin po natin, politicians
Yes, politicians, yes, politicians.
in Congress,
Yeah, of course, definitely in Congress.
in both houses of Congress?
Um, hindi ko gaanong abot yung sa Senate eh. Ang abot ko lang is, um, admittedly, doon lang sa House of Representatives.
And if you, go ahead, sir.
Yes, I, I would prefer to, you know, I would prefer to appear sa House of Representatives.
Mm-mm.
Ayan po. Pasensya na pala, no, sa The Bilyonaryo News Channel po mga kabida. Ginamit po natin yung panayam po ni Miss Pinky, ano, kay Mayor Magalong. This is for discussion purposes lang po, ano. Okay? So, yun po, ano, eh, medyo atat na atat na po ito hong si Mayor Magalong, ano, na harapin po itong mga mambabatas, ano po, mga kabida, particular na po ito hong mga kongresista po dyan po sa House of Representatives po mga kabida. Eh kung maalala po ninyo, ano, eh ito hong mga kongresista, eh atat na atat na rin, ano, na makaharap po ito hong si Mayor Magalong. Kasi gusto ho nilang malaman kung sino-sino ito hong mga mambabatas na nililink po mga kabida, no, ni Mayor Magalong ho sa controversial po na flood control projects, ano, mga kabida. Kasi iba po sa kanila po mga kabida, eh nagalit ho, ano.
Okay, dahil parang feeling po nila, nilalahat daw, ano, ni Mayor Magalong ito hong mga kongresista, ano po. Eh, ito ngang si Abante po, eh, yun yung tanong po niya, ano? Bakit siningle out ni Mayor Magalong ito hong mga kongresista? Bakit wala hong mga opisyal daw, ano, mula sa L G U at iba pang mga ahensya po ng gobyerno, ano, mga kabida? Eh kung tutuusin, yung mga proyekto po, eh, nangyayari po yan dyan po sa mga local government units, ano, sa mga lugar kung saan po ay nasa ilalim po ng L G U po, mga kabida, ano po, no? Kahit po eh, ito ay national funded projects, mga kabida, ano po, no? Eh bakit single out ito hong mga kongresista, ano po, no? Eh siguro po ang uh, nalaman lang po, ano, ni Mayor Magalong ito hong mga mambabatas po na sangkot dito sa maanumalyang proyekto na ito, ano, mga kabida. Okay? Diyan po natin malalaman sa Tuesday, ano, hanggang saan yung extent po ng uh, information, ano, na nakuha po ni Mayor Magalong, mga kabida, dito ho sa corruption issue, ano. Okay? Kasi sa panayam pa lang, mga kabida, no, Miss Pinky Webb kay Mayor Magalong, parang wala ho siyang takot eh, ano? Kumbaga confident po, ano, ito hong si Mayor Magalong po, mga kabida, na harapin ito hong mga kongresista, ano po, mga kabida. Okay? Doon po sa Senado, wala ho siyang problema po doon, ano, kasi hindi po siya familiar ho sa mga senador na sinasabi hong sangkot daw din, ano, sa corruption issue po, ano, sa mga proyekto po ng gobyerno, ano. Dito lang po siya sa mga kongresista confined. Kasi yun lang po siguro yung impormasyon, ano, na natanggap po niya, mga kabida, ano po. No? Okay? So, abangan po natin yan sa Martes, ano, at yung extent po o lawak po, mga kabida, ng nalalaman po, ano, ni Mayor Magalong, ano, mga kabida. Malalaman po natin yan kung ilang mga mambabatas, ilang mga kongresista ang sangkot ho dito, ano. Meron pong tanong po si Miss Pinky Webb sa kanya kanina, no, kung sino daw yung pinaka may malaking kickback na nakuha daw, mga kabida, ano, mula sa hanay po ng mga kongresista. Yan yung aabangan po natin, ano. Kasi ang sabi po ni Mayor Magalong, eh, hirap daw banggitin ng mga mambabatas yun, ano? Kasi alam daw yan ng mga mambabatas, eh, ano, kung sino-sino yon.
Pero hirap daw banggitin, ano? Sino kaya yon? Bakit po nahihirapan pong banggitin itong pangalan na ito, ano, mga kabida? Okay? At yung tinanong po si Mayor Magalong ni Miss Pinky Webb, kung kaya po niyang banggitin yon, <laughs> eh, babanggitin daw niya yon. Okay? Sa Martes po mga kabida, sa September two, ano, umpisa po ng pagdinig ho, ano, ng Tri-Committee po, ano, ng House of Representatives. Alright? Pabunggahan lang po ito, itong Senado at saka yung uh, House, ano, ng mga pasabog, mga kabida, no? Uh, it's a competition of breaking, ano, yung Senate at saka yung House of Representatives. Kaso lang po, nauna na po ito hong Blue Ribbon Committee, ano, mga kabida. Naka first round na po ito. Okay? Sa September one, yung kanila hong uh, pangalawang pagdinig, mga kabida, and this time, imbitado yung mga contractors. Okay? Mga contractors yung focus po nila dito. Itong walong mga contractors na hindi ho dumalo noong first hearing po ng Blue Ribbon Committee, ano, mga kabida. Kasama po dito ito hong mga Discaya, ano, mga kabida. Alright? Yung nagfe-flex po ng kanila hong mga mamahaling sasakyan, yung mga luxury cars na ayon po sa custom po mga kabida, na nagkakahalaga daw lahat mga kabida, no, ng mahigit isang bilyong piso, ano po, no? Mantakin yon, laki po, ano, mga kabida. Saan nanggaling po yung pera pong pambili po niyan? Okay? Eh siguro, galing po sa kanilang negosyo, ano? Construction. <laughs> Okay. Yan yung aabangan po natin, ano, mga kabida. In a span of uh, ilang mga taon, ano, na nakuha po nila yung ganong kadami hong uh, mga sasakyan po mga kabida. Malalaman po natin yan sa patuloy hong investigasyon po ng Blue Ribbon Committee dyan po sa Senate, ano. So, yan lang po, ano. Uh, abangan po natin ang Blue Ribbon, abangan po natin ito hong TRICOM, at abangan po natin si Mayor Magalong, ano, mga kabida, itong kanyang uh, pakipagtuos, ano, sa mga mambabatas. At uh, very interesting yung magiging uh, testimony po, ano, ni Mayor Magalong. Kasama na po rito mga kabida, no, ito hong mga pangalan ng mga mambabatas na babanggitin po ni Mayor Magalong na sinasabi hong sangkot daw dito ho sa controversial na flood control projects mess. Para po sa inyo, ano po ang inyong pananaw at opinion ho dito? Please comment down. Sa mga hindi pa po subscribers sa aking channel, please subscribe. Just click the subscribe button, click the notification bell, click all, para updated po kayo mga kabida sa aking mga uploads. Maraming salamat po sa inyo lahat.